Yes, hello guys, maayong hapon. Mao ni ang amo ang kagahapon <laughs> sa mga bata pa mi guys, karon pa ko diri nakabalik. No? So boundary ni guys sa Minsubong ug Silanga, no. Kani guys is uh, Minsubong na siya nga part kani nga tabok ani. Unya kani dari is Silanga, no. Silanga na ni dari guys. So mao na ang Silanga. So nagboundary ni siya guys og sapa, no, or suba. So connecting ni siya diri guys sa Taytay, uh, sa ang sapa guys ni connect ni sa dagat. So mao na siyang dagat guys, oh. Mao na siyang dagat. Mao siyang dagat guys, no. So padung na dito guys katong akong first nga gi gi videos guys. Guys. So padung dito ni ang tubig, no, dito sa imabaw. So sa ubos ni siya guys. Bukana ni siya guys sa dagat or bukana tawag ani guys. No? So if mudako ang tubig, so ang tubig padung dito sa imabaw. Ano siya. So diri mi sa una naligo, diri mi sa una nagambak-ambak, no. So dak mudako ang tubig once ang dagat mudako, no. So mao na ang kinabuhi diri namo sa una sa mga gagmay pa mi. Karon mi kaabot ka karon ko kabalik din napita. So part ni siya sa Minsubong kani. Una sa layo nako is part ni sa Silanga. Nasa guys, Silanga na ni siya guys, kana siya.
No? So ang panginabuhi diri na uh, pinag ang panginabuhi diri sa mga tao guys is bunsod, no? Bunsod, una fish pond, unya lubi ang product diri, ang panginabuhi diri mga isda. So diri guys is barato rang isda diri. Uh, so naa kay one hundred uh, two hundred pesos makapalit na ka og isa ka kilong isda og mga lamas. So depende sa klaseng isda na tag one hundred eighty, one sixty, one forty, one fifty, depende ana, no? So mao na siya ang kinabuhi namo diri sa una sa mga gagmay, mga bata pa mi, no? So kanang sa makita guys is fish pond na siya guys. So part na siya sa Minsubong sa atbang, no? So ang mga tao diri na mga fish pond mao ang panginabuhi. Buhian nila og mga isda, o mga pansat, mga crabs. So mao ang mga product diri sa uh, sa Misamis Occidental. So na siya, no? So kani nga kuan guys, kung manglaya ka, uh, na may laya kong igsuon. So manlaya siya is daghan kasi klaseng isda nga makuha. So libre ang sudan, no? Libre kay ang sudan guys, basta maningkamot lang ka. So mao to guys, amping mo, God bless us all.